Ayun, good morning. Good morning, good morning. Anong araw ba ngayon? Wednesday, April 2. Dito tayo sa ano, paboritong spot sa Gentry. Yun, good morning. Ano ngayon? Magna 9 a.m. Tayo magkakamot lang ng mga isang oras, dalawang oras. Tapos mamaya na lang uli. Kakamot lang. Titingnan natin kung may magpapakita o may mahuhuli. Kung wala, balik na lang mamaya. Kasi may lalakarin ako mamaya ng ano eh, mga alas 10:30, alas 11. Lalakarin ako. Yun, shout out, shout out. Good morning sa lahat ng tropa ng Cavite Fish Hunter. Yun. Sa pamilya ko, kamag-anak, pamilya ko, mga kapatid ko, kamag-anak, kaibigan, yun. Sa lahat ng tropa ng Cavite Fish Hunter, sa Gentry Chapter, sa Tanza Chapter, Dasmariñas Chapter, Naic Chapter, Maragondon Chapter, at Ternate Chapter, yun, shout out sa inyo. Kaya magsusubok, tanggal kate. Dito tayo ngayon, umuwi tayo kahapon, umuwi tayo dito sa Cavite. May asikasuhin lang. Dalawang araw lang ako dito, babalik ulit ako ng Laguna. So yun. Standby lang at tingnan natin kung tayo ano, makakahuli. Ang daming ano, tilapia. Ayan oh, lutang. Ayokong tilapia dito. Medyo ano tayo ngayon? Dalag. Okay. Tingnan natin kung may magpapakitang dalag ngayon. Yun. Shout out sa pamilya ko, sa asawa ko, sa mga anak ko, kay Jefferson, kay JR, kay Akita, sa aking apong, kay si Lucas, si Celtic, tsaka si Liam, sa aking manugang na si Len. Yun, shout out sa iyo. Yun, sa aking mga kapatid, shout out sa inyo. Kay Ate Joy, Ate Tenten, Beng, Bon, Dude, yun, shout out sa inyo. Sa lahat ng kamag-anak ko. Sa lahat ng tropa dito sa Gentry, sa Sunnybrook. Yun. Lahat ng hunter dito kay Boss Brook, DG, kay Neil Tapak, kay Boss Ato, kay Nonong Phil, kay Donald Hatton, kay Jong. Yun, sa lahat ng tropa dito sa Gentry, kay Doc, kay Lieutenant Colonel Doc Jomar Hassan, yun, shout out sa inyo. So, sa aming presidente na Cavite Fish Hunter, sa aming chapter na si Sergeant Alan Manriquez, yun, shout out. Sa lahat ng tropa ng Tanza. Kay Kanar Singh, yun, ng Naic Chapter. Kay Idol Atan, kay Idol Foreman, Alvin, yun, sa lahat dyan, kay Ampi, Saka kay Kirby, sa lahat ng tropa dyan sa ano, ay chapter, sa Dasma chapter, kay President Leo Marsayo, yun, shout out kay Vice President Ray Policapio, kay Arbic, kay Alex, sa lahat dyan, ng tropa, Dasma, shout out sa inyo lahat. Kay Sek Dondon, kay Paparu, kay Vice, shout out sa inyo. Daming tilapia, oh. Lalaki pa, oh. Ayoko lang ng tilapia, eh. Yun. So yun, mamaya ulit. Patayin muna natin. Good boy. Yun. Tanggal katila, magkakamot. Sana may lumutang para makadali tayo. Okay, bye. Mamaya ulit.